Eto na sana yung panibagong panimula para kay Chris Paul mga idol, itong kanyang paglalaro sa ngayon sa LA Clippers. Eto sana yung kanyang pagbabasihan sa kanyang desisyon kung siya ba'y magpapatuloy sa paglalaro pa sa NBA. Depende sa kung ano ang kanyang magiging performance sa season na ito. Pero ngayon pa lang sa mga paninimulang mga buwan, siya ay nag-average ng career low 2 points, 1 rebounds, and 3 assists per game. At bilang isang veteranong point guard na magaling ay nakatanggap po siya ng tatlong magkasunod na DNP, coach decision. Ibig sabihin nun ay did not play. Hindi po siya pinalaro ni Coach Ty Lue despite na okay naman siya at wala siyang injury. Kung hindi naman siya ginagamit talaga at ngayon career low ang kanyang ina-average, pinakamababa sa kanyang career, definitely mukhang heto na ang panghuling season ni Chris Paul sa NBA. Kahit na tinapos na ni Stephen Curry at ng Under Armour ang kanilang partnership, hindi na rin po luging-lugi itong Under Armour sa kanilang kinita kay Stephen Curry. Ayon po sa isang analyst, simula 2022 ay nakaka-generate ng halos 250 million na revenue ang Under Armour habang mayroong kaugnayan kay Stephen Curry. So definitely malaki ang kanilang kinita dahil kay Stephen Curry at lumaki palalo ang kanilang kumpanya nung kanilang kinuha si Stephen Curry. Way back 2023 mga idol, marami ang nag-expect na for life na itong sa Stephen Curry pagkatapos na siya ay binigyan ng malaking kontrata. Pero sa ngayon nga ho ay binago ng Under Armour ang kanilang kumpanya at meron silang ibang pagfo-focusan, ay pinili na nga rin po ni Stephen Curry na maghiwalay ng landas sa kanila. Maglalabas pa rin naman po ng sapatos ni Stephen Curry ang Under Armour sa 2026 bago totally matapos ang kanilang ugnayan. Ngayon, sneaker free agent na si Stephen Curry at mag-ooperate na po independently ang kanyang brand na Curry Brand habang siya'y nakikinig sa mga offer para sa kanya. Expected na ang anumang deal na gagawin dito na Stephen Curry sa bago niyang kapartner ay siguradong malaki dahil po yan sa kanyang pangalan at kung gaano kalawak ang kanyang naabot. Hindi na nga pinapansin ng media, ngayon ay binastos pa ng Bleacher Report itong Detroit Pistons. Ito ay kanilang binigyan ng grade na D. Mababa po yan mga idol. Sa larawang ito ay nakatanggap ng grade A ang Cavs, grade C sa Charlotte Hornets, and grade F ang Brooklyn Nets. Para po yan sa kanilang starting lineup. Ngayon dito mga idol ay napaka walang respeto po itong kanilang ginawa sapagkat First po, itong Detroit Pistons sa kanilang conference, meron silang record na 10 wins and 2 losses. So ibig sabihin kung sila'y nasa tuktok, aba malupit ang kanilang starting lineup. At iba sana ang grade para sa kanila, grade A dapat. Pero mas maganda pa ang grade ng Cavs na nasa ibaba kumpara sa kanila na nasa tuktok.